Corporation. Di mo naman maano yan yung buo niya. Tanga kasi si Quiboloy, kinalaban niya si Bongbong eh. Dapat naglipat bakod na siya kay Bongbong.
Mm. Hindi niya naisip yun ah.
Masyado kasi siyang loyal kay ano eh.
Duterte.
Oo, hindi wala na si Duterte eh. Tapos na eh.
Sara.
Ah, wala. Presidente pa rin. Pa-extradite siya ni Bongbong. <laughs> Pa-extradite siya ni Bongbong sa ano, ibang bansa. O, doon ka na. Kulong ka muna. Mamili siya ng kulungan doon o dito. Grabe ng panluloko ni Quiboloy. Ah.
Mayroon kami kapitbahay dyan sa Gaya-Gaya. Yung lalaki nandyan, pag pumupunta sa bahay, tinatanong ko, sa asawa mo? Ano kay Quiboloy? Yung mga anak mo nandun, sinama ng asawa ko. Ay,
Anong ginagawa ate?
doon lang daw, doon sila, nagserbisyo kay Quiboloy.
Ah,
Pumayag ka naman. Ay, kaysa mag-aaway kami dyan, ate. Pinabayaan ko na lang sila.
ayun lang.
Ang maganda kasi pag ano sa ganyan sa relihiyon, kunyari ganyan.
Ganun pala yun.
Donation kasi yan eh, walang tax.
Mm.
Magaling si Quiboloy, ginamit niya yung ano, yung relihiyon para yumaman.
Biruin mo, kawawa yung asawa. Tapos yung, ano, babae nandoon, pati yung mga anak. Pinapadalhan pa rin daw niya ng pera yun. Nasa Davao.
Puto, meron pa siya taga ano, taga-hilot pa. Puto, panis. Walang bayad, libre lang din.
Hmm.
Kamiyembro. Kagustuhan daw ng Diyos, puta. Paano kaya nauto yung mga tao sa mga ganun, no? Magaling kasi rin magsalita si Quiboloy. Tapos na. Eh ngayon na-check na siya. Tapos na siya. Dami niya pa kasing ngaw-ngaw.
Hmm.
Inimbestigahan tuloy siya ni ano, Hontiveros. Ortigas. Tapos na.
Ito eh. Tuka-tuka na katuya.
Cubao na to? Hindi pa.
Ha?
Pero bugoy.
Cubao na to?
Ortigas.
Ah, Mega Mall pa.
Ganda na ng mega anak ko. Nag-mega ka na.
Masarap to dito sa pagganto lang.
Hmm?
Okay.
Mega Mall yan.
Alam ko sa taas na ako ni, no ba?
Alin?
Ay, hindi pa pala to.
Hindi.
Pwede rin sa baba, no?
Sa baba na muna ako, no?
Oh.
Doon pa ako mag-ano eh. Ay, pero wala ako. My endless love.
Tigas pa lang to. Ate, mo yung pasahero.
Bakit grabe naman.
Carousel? Or
Ha?
Pasahero na to.
ano yan?
Dami, no?
Marte?
Mga galing probinsya yan. Oh, wala namang ano eh. Bus dito. Oh. Oh. Tara na sila. Dagat.
Cubao.
Mamunyos na tayo daan, ma?
Ba't mo news? Ah, mamaya.
Oo.
Tingnan natin kung ano, may ano sa Waze.
Parang walang traffic naman. Hindi pa nakakauwi yung mga pangit. Jog Ibana Jeans. Panis. 2.2. Flyover.
Kanina, naalaala ko. May yung tatlong apo ni, ano, Ate Lydia, yung lalaki, mga lalaki.
Yung mga lalaki, ate.
Oo. Ngayon, kinakausap si Annalyn.
Oh.
Sabi ni Pungaw, "Oy, may anak na yan. Huwag niyo yan kausapin." Sabi ko, ano ba itong mga ito?
Feeling man si ano eh.
Mga binata pa yun, ate.
Tapos sabi, mga binata pa yun. Tapos sabi ni Pungaw, ikaw, di ba sabi mo may ano ka, may anak ka, bakit ka pa makipag-usap diyan sa mga ano?
Mm,
Sabi ko, tama rin si Pungaw ah.
May tama. Oo. Andun mong kadaan.
Ayaw niya makipag-usap doon si yung ano sa mga lalaki.
Ah.
Saan ba yun naka ano yung five star? Dito lang sa ano o kaliwa?
kanan lang, ate.
Saka na lang.
Ah, maabutan pa yan.
Huwag na natin. Dito pa sa Bubay, no?
Dito na ba yun? Dito na ata yun ah.
Sa baba.
Doon pa, boy.
Sa kabila pa.
Oo, sa kabila pa, boy. Cubao pa lang ito eh. Crame.
Dito ko na sa'yo.
Ito ka na sa gitna, boy.
Grabe bata to eh.
Dito?
Ay,
Pataas?
Di, taas mo na. Pwede.
taas mo na, boy.
Santolan pa to.
Ay, oo, dun pa pala yun ah.
Doon pa sa isa yun, boy.
Sa may pulis pa. May gasolinahan. Naipen. Dunkin. It's Dunkin Coffee time. Ay, ito na yun.
Maabutan.
Pero sa baba. Bypass.
Carousel. Ang dami yung pasahero ng carousel.
Ano yun? Ito yung main nito.
Oo. Wala yung nanguhuli ah.
Ito bang inikutan? Hindi.
Yan sa banda.
Ay, Araneta pa pala ito. Buti na lang walang traffic dati na.
Ay, boss.
Abot tayo no, dati.
Boss. Ito.
Hmm.
Abot tayo.
Aranita na.
Sabi ko sa'yo eh.
Tiwala lang.
Tiwala ka lang.
Aabot tayo.
Paano, umikot-ikot pa tayo doon sa tulay.
May tatlong beses pa sana yun eh.
<laughs> Doon, boy, sa ano ay sa tawag nito, Anabu. <laughs> Umikot pa kami doon ng tatlong beses, ay dalawang beses. <laughs>
Umakyat ako sa flyover. Pagbaba ko. Yung kanyon. Yung Ano yun?
Daang Hari.
Hindi, yung ang salpot nun, yung
Open canal.
Ay, hindi pala police yun.
open canal.
MMDA pala yan.
MMDA.
Pulis, pulis. Ay,
Ito.
Oo.
Ay, ito yung iniikutan na.
Allah!
U-turn.
ano man nangyari?
Ay,
Mano.
Imbis nagmamadali kami. Di pala halala.
puta.
FFF.
Masira ulo kayo, hindi kayo nabibigayan ah. Dapat talaga dito laging may enforcer, ang titigas ng ulo.
Mga jeep dyan eh. Mga driver ng jeep. Masyado.
Five star.
Wala ang technique ko, di ba? Lawi sa ilalim dito sa taas ng konti.
Super.
Dito yun, di ba?
Ito.
Doon pa, boy.
Sa likod.
Sa likod, boy.
Hindi kasi pwede sa lubungan yan eh.
Dagupan.
Ayun. Makanda.
TPLEX.
At least anak na. Nahabuloti.
At least.
Aklis. Gising, gisingin mo na si Kellen. Kellen. Anak.
Elaine. Elaine.
Yan ang kagandahan sa bata na yan eh.
Bibisay.
Kahit anong ano lang, matutulog at matutulog siya eh.
Sasakay na kayo, bibisay.
Wala pa yung datingan ng mga bus ay. Ay, ito pa lang oh.
Ano? Genesis.
Victory. Doon, lagpas ng jam. Ay ano, jack.
Hindi, hindi. Bumalik. Sa likod lang lang.
Kakanan ate.
Ah.
Huwag mo sabihin kakanan ka din ba eh.
Kami muna, pay.
Okay.
Diretso. Oh.
Sige, pay.
Ay, dito norte ang ano nito eh, ruta eh.
Bataan.
Bataan, Bagac.
Tabaghak.
Sarap.
Di ba tayo nagsuklay, anak?
Oh, sorry na kano. <clears throat> Papul pa ka di mga bus.
Kuda.
Eh.
Galing probinsya, oh. Ang dami.
Bagong dating to mga to.
Wala.
Dami yan, pulpakan talaga yun yun.
Mm. Day trip ito.
Mga nauna na to.
Mm.
Hindi na to sumabay. Mamaya pa yun yung ano. Mamaya pa yun yung iba.
Kailan?
Puntahan ko na.
9:51.
Nandyan pa yun din. Umabot
Oo.
Mm.
pa kayo din.
Sige, punta, puntahan mo.
Puntahan ko na.
Ito.
Sige. Mag-jacket ka.
Kaya na. Masal ko muna.
Oo, kaya baka alis.
Sige na, daddy.
Daming bus.
Toy.
Yeah.
Do.
Ano? Garcia.
Hindi ba?
Gising ka na, anak ko.
Gising na kayo.
Gising na siya. Gising na, anak. At pasok na naman tayo bukas.
Laki ng bus. Parang Mindanao din. Iba talaga yung sa probinsya, no? Kaysa dito lang. Mga malaki yung sa probinsya.
Sa uulitin. Bini-bini.
Kaya marami na naiimbento. Meron nang nakahiga ka na lang eh.
Oo. Mayroon na rin sa ano yun, boy, sa Tiago.
Alin din?
Yung bus na nakahiga.
Nakahiga.
Ah, masarap yun.
Sleeping bus.
Bali, dalawang ano lang. Dalawa ang isang upuan dito sa left, isa din sa right.
Oh, magkano naman
Parang Cagsawa din.
Oo.
kaya bayad nun?
Parang mga ano ate, mga hindi boy, 2.8 ata.
One plus.
Para,
Hanggang Santiago.
Eh. Kumal eh. Wagay, tulog ka naman. Eh, kin balasubas din yung driver, maulog man ka. Puta, yung tuktukong ko.
Sumo ni Vinci. <laughs> Sumubo yan.
malay mo, may tali naman.
Ha?
Tali.
Ay, kin masaka na may itlog ko na eh.
Self, ano, bed. Malay mo. Tapos may, ano, may nakaharang.
Dapat to sinabihan mo na si ano.
Hayaan mo na mo.
Ay, talaga.
Hihintayin na yun at ano, andun na siya.
Mm-mm.
Baka nga yung friendship pa niya ang ano eh.
Naalala ko naman kanina.
Schedule.
Time check.
Dire-diretso dun sa hotdog eh.
Tinatawa. Natawanan ni Biboy kanina. <laughs> Dire-diretso sa hotdog.
Hinahanap ko.
Pagbalik ang dami ng dala.
Nag-disappear.
Mas lalo naman yung mga classmate ni Nini. Diyos ko, hinakot na.
<laughs> Dala, tatlong beses.
Tatlong beses siya balik eh.
Mm.
Daddy, kuha ka pa hotdog. Oo! Oh!
Puta man na di ay. Masupog man ka mo ay. Traffic na. Mayaya naman ba? No?
May konting niya ka man dyan. Ang kanson man to umabot.
Northway. Cisco.
Cabanatuan ata ito. Uy, ang dami ding pasahero, oh.
Oh, grabe.
Kadakol.
Saan man yan pupunta, oh?
Ewan ko ah.
Mga galing kasing ano yan.
Ay, galing na itong probinsya ate.
Oo.
Ah, ay, oo, may mga sundo yan.
Oo, galing ng probinsya ito.
Nagpasunduan.
Mm.
May mga sundo yan.
Kasi yung papuntang probinsya ngayon, wala. Kukunti. Yung galing probinsya ang madami.
Mm,
Papunta na dito yan sa Manila sila lahat.
Baliw.
Parang tayo na saan?
Oh, routine talaga ng buhay natin yan mga pupuntang Cavite.
Andiyan.
Eh sila. Dapat tal.
Wala dyan.
Wala dyan?
Alam ko hindi ko
Ayun dito anak ko.
Oh.
O, mag-jacket ka na anak. Diyan pang bibitbit.
Problemado na si Pai ay. Putang nga di galing pa nga akong kuha ay. Uuban. Boyset na yung mukha ano. Eh, sa grabe yung traffic kanina.
Wala na rin sila ditong maano ano.
Ang parking.
Ma-parking ano. Sa dami ng bus na dumating.
Hmm.
Padakol.
Mm.
Grabe pa itong five-star na.
Pumuputok na, nay.
Mm. Aga, dami pasahero. Ay, nako.
Ata ngayon ata yung pinakamaraming ano, umuwi.
Mami, ipasok ko na.
Ah,
Mm.
Hindi din.
sige.